Kumusta po mga ka-adventure? Magandang gabi. So bali alas nuwebe pasado na ng gabi. Salamat, kumalmada na. Yan bali, may nagtatanong na, na viewers natin kung bakit walang kasunod yung upload natin. Tatlong gabi na kasi. Sobrang lakas ng hangin dito sa amin kaya hindi kami makapagpamana ni Utol. So bali ngayon, kasabay kami ni Utol, magsabay kami lumusong. Salamat at yung hangin medyo humina-hina. Yan kung saan malaki yung pangangailangan natin. Saka naman yung panahon hindi nakikisama. Sana magtuloy-tuloy na yung pagkalma para makakomplito na tayo ng pangangailangan na kailangan ng estudyante natin ngayon. Sana makajack pa tayo ngayon. Yung panahon kasi hindi nakikisama. Kung maganda lang sana yung panahon palagi, madali sana tayo makakapuno sa kailangan ng estudyante natin. Sana makisama yung panahon ngayon. Kumalmado hanggang sumikat yung buwan. Sisikat kasi yung buwan mamaya, ano na. Siguro mga alas dos na siguro. Nakalipas na kasi yung ano, last quarter. Dalawang, dalawang gabi na yun nakalipas. Sana makajack pa tayo. So dito lang kami ni Utol mag-umpisa sa tapat namin. Papunta kami ng Kabakungan. Sana may labas na yung isda. Kasi natigilan na ng ilang gabi, tatlo. So yun, abangan nyo lang po kami sa madadali namin. Grabe, napakadalang talaga. Ito pa lang yung unang huli natin, no? Dalagang bukid. Halos dalawang oras na ako paikot-ikot. Nakarating na ako ng Imaga. Dito pa lang yung huli natin, no? Napakadalang talaga.
Salamat, may nagpakitang dalawang kulambutan. Sana maubos natin. Salamat. Isang sisid lang, dalawa. Salamat. Naubos natin yung mag-asawang kulambutan. Bali sa pangitlogan sila. Kanina pagpasok ko dito sa may kabakungan, wala pa ito. Ngayon, binalikan ko. Andito na sila. Ano? Thank you Lord.
Wow.
Dalawa. Okay. Ito yung kagandahan kapag ka magkasama sa pangitlogan. Maliit lang yung babae. Salamat. Kahit natagalan tayo bago makahuli. Ayan, sulit naman sa pangalawang sisid. Okay. Ito yung babae. Kang mga gat. Talian natin yun para hindi masayang.
Tiyaga tayo sa ganitong size ng isda. Napakadalang talaga. Nandito na kami ni Utol sa may kalarayan. Pabalik na kami. Dalaga mo buti tinamaan natin. Salamat. Salamat. Nakaisang batok din. twelve thirty-five na. Bumalik ulit kami nila Utol dito sa may Kabakungan. Kasama na namin yung isa naming kapatid. Tatlo na kami dito. Bali, papalabas na rin. Nakailang ikot pagbalik, tapos palabas uli. Yan. Ito yung unang huli natin pagbalik dito sa Kabakungan. Nakailang ikot dun sa may Kalarayan, tapos balik ulit dito. Medyo maaga yata sumikat yung buwan ngayon. Maliwanag na yung ano, langit.
Sayang yung isa. Sayang yung isa. Dalawang, dalawang pusit sana. Kumaripas yung kasama. Salamat. Another pusit. Salamat. Andito na ako sa may barangay Kinarawayan. Si Utol andun pa sa may Kalarayan. Yung isa namin kapatid andito rin. Andito na rin sa may Kinarawayan. Ayan sa likod ko. Yung isang ilaw na yan. Ayan, ayan banda dyan. Ayan mga ka-adventure, andito na kami sa daungan. Sabay-sabay na kami magkakapatid. Kapatid. Umuwi. Sadyang napakadalang talaga. Buti na lang nakatagpo tayo ng dalawang kulambutan na. So yun, nabayan lang sa bahay tapos kilohin natin.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo mga ka-adventure. Ayan, bali yung kay Utol, ano, anim na batog. Bali yung huli niya, kabuang huli niya, four point three yata yun, kilos. Ayan. Salamat at nakadali tayo ng kulambutan. Kung walang kulambutan, ayan o. Ito lang yung isda natin. Ilang piraso lang. Anim na piraso lang. At salamat nakapahabol tayo ng dalawang pusit pagbalik natin doon sa may barangay Kinarawayan.
Kulambutan lang yung malakas. Yan, three point five. Salamat. Nakadilihensya din tayo sa kulambutan. Buti na ubos natin tong mag-asawang kulambutan. Ayan, magkasama sila sa Pangitlogan. Yan, unang bisita ko doon pagka punta lang namin doon sa may Kabakungan. Unang bisita ko, wala pa to doon sa may Pangitlogan. Yan, pagbalik ko, nandun na silang dalawa. Yan, five point three kilo. Thank you. Kala ko mag-aapat na kilo lang. At ito, bibenta natin yung pusit. Yan, seven hundred grams. Bibenta rin natin to. At ito, bibenta rin natin to. Ititira natin yung pangulam, itong batog lang. Yan, one point two. Kailanganin, one point one lang. Ayos rin to. Kahit papano, hindi tayo nabuklo. At ang importante, kalmado na. Hindi na mahangin. Ayan. eight hundred. eight hundred grams yung pangulam natin na isang batog. Ayos rin to. Solve na to sa tanghalian namin bukas. Bilisan na tayo ng pangulam sa gabi. So yun, total natin kung magkano kikitain natin ito. So yun mga ka-adventure, ito na yung kikitain natin bukas ng umaga. Ayan, one thousand two hundred eighty-one. Ayan, bale may kabuuang huli tayo na seven point nine kilos. Kasama na yung pangulam natin na zero point eight. Ayan. Salamat, hindi man tayo nakaka-jackpot. Yan, malaking tulong na rin to. Makakabawas na rin to sa gastusin. Ayan. So yun, abangan nyo lang po shoutout natin. So yun, magandang umaga po mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una, shoutout sa mga masugid na taga-subaybay natin. Ayan. Maraming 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 salamat po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon, ayan, shoutout po sa inyo. Ayan. Shoutout kay Rodel Basa. Ayan, matagal-tagal na din na hindi ko daw siya nasa-shoutout. Ayan, shoutout sa iyo idol. Shoutout kay Rodel Basa. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rostom Villahermosa. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Mayra Joy Binahira. Shoutout kay Hilbert Villesa. Ayan, shoutout po. Shoutout po idol. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag.
From Binangonan Rizal. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Calix zero three Valdez. Ayan, shoutout po. Shoutout po, idol. Shoutout kay Gaspel Psycho. Shoutout kay George Forteza. Shoutout kay Acer Junior Brosola. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Bartolome Puwa. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gloria Alfiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Randy Cordobes. Shoutout kay Junel Dalmasio. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bong Disulok, L B Alvin Tulay, Lopez Laarme Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Rocky Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa lahat ng Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo mga idol. Shoutout kay Julie Ballesteros. Shoutout kay Ak Aquatic. Shoutout kay Ma'am Elizabeth Badibad. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Shoutout kay Bernabe Bilayo and Bilayo family from Davao de Oro. Shoutout sa Kayadong family ng Naic, Cavite. Shoutout kay I'm Didi from Biri. Ayan, shoutout po. I'm Didi from Biri po. Shoutout kay Manny Frias from Calbayog, Samar. Shoutout kay Jim Alota. Shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier, Ros Pineda Javier at Jopay Javier. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa family nyo, sa Javier family. Shoutout kay Rodel Piñon from San Remigio, Cebu City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Malo Fernandez. Shoutout kay Oragon Ini from Kuwait. Ayan, shoutout po. Ingat po kayo idol dyan sa labas ng ating bansa. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout din po sa iyo idol. Ingat-ingat din po kayo. Shoutout kay Renato Albao ng uh, Balino, Masbate. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Giger. Shoutout kay Ronald uh, Gregorio. Shoutout kay Joshua Salino from Surigao. Ayan, shoutout po. At syempre, shoutout din natin at suportahan din natin mga ka-adventure yung kapwa nating may channel. Ayan, unang-una, shoutout kay Ma'am Mary Chor Puentes. Ma'am, maraming maraming salamat po sa iyo, ma'am, sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Utol at sa buong pamilya namin. Ayan, naway pagpalain po kayo ng ating mahal na Panginoon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, at kay Utol Rapi. Ayan, Rapi is for Fishing. Yun, shoutout kay John T V Vlog, Mister T V Vlog Beres Piro, Kapinas Official, Kabugsay T V, Kapangandoy, Busbukbok Fishing, Sea Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Busing Vlog, G C Adventure, Lex T V Official, Sibadong Vlog, Bo Adventure Banayad Vlog, P H, John Fishing T V, Reangler, Farts T V Vlog, Larry Amos Hilario Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, A E T V Adventure, John Lee Fishing T V, Kuya North T V. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Carventure Mix Vlog, Nanay Roby Channel, Regis Adventure, Arnold Porocha Vlog, Bonbon Fishing T V, Judy Driver T V, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing Lucasi, Roger Asiso, Trailer Driver, Just for T V, Bidemar Channel T V, Bicol Hunter Vlog, Jobin T V Boracay, M J Eric Adventure. Ayan, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa mga nais mag-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure, may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.